Welcome to Kwentong Barbero, Chismis o Totoo? Ang show kung saan ang mga kwento ng kasaysayan, krimen, pamahiin, at chismis na madalas sabihin na kwentong barbero ay ating pagkukwentuhan. Ako si Marites Historian. Sa ating channel, hindi lang chismis kundi pati mga misteryo ng nakaraan, pamahiin, krimen, at kasaysayan Pilipino ang ating binubusisi. Madalas ang mga ganitong kwento ay sinasabing kwentong barbero dahil sabi nila, gawa-gawa lang daw, puro sabi-sabi. Pero teka lang, di ba't may mga kwento na dating chismis pero kalaunan ay napatunayan totoo? Tahimik man ang obra ni JuanLuna, may mga nagsasabing may sigaw itong tinatago. Ano nga ba ang nais iparating ng Spoliarium? Si JuanLuna ay isinilang noong October twenty-three, eighteen fifty-seven sa Badoc, Ilocos Norte. Siya ang pangatlo sa pitong anak ni Joaquin Luna de San Pedro at Loriana Navifio. Kinikilala si JuanLuna bilang isa sa mga dakilang pintor sa kasaysayan ng Pilipinas. Maliban sa kanyang husay sa pagpinta, ay kasama din ni JuanLuna sina Doctor Jose Rizal at Graciano Lopez Jaena sa kilusang propaganda, isang grupo ng mga Pilipinong intelektual sa Espanya na naghangad ng pagbabago sa pamahalaan at lipunan ng Pilipinas. Ikinasal si Juan kay Paz Pardo de Tavera mula sa isang kilalang pamilyang mestizo sa Maynila. Ngunit kahit puno ng tagumpay ang kanyang obra, may bahagi ng kanyang personal na buhay na nababalot ng dilim. Ang Spoliarium ay isang malaking oil painting na ginawa ni JuanLuna noong eighteen eighty-four. May taas itong four point two two meter at lapad na seven point six eight meter. Ito ang pinakamalaking painting sa buong Pilipinas. E pinapakita nito ang mga bangkay ng mga gladiator na kinakaladkad palabas ng Roman arena, habang ang mga elite at sundalo ay walang pakialam na nanonood. Isang eksenang puno ng karahasan, pananahimik at pang-aalipusta. Ipininta ni Luna ang Spoliarium sa Espanya at isinali sa Exposición Nacional de Bellas Artes sa Madrid. Doon, ito ay nanalo ng gold medal, isang tagumpay hindi lang para sa kanya kundi para sa buong Pilipinas.
Si Jose Rizal ay labis na humanga sa obra ni Luna na siya ay napaluha pa. Sa kanyang sulat kay Felix Hidalgo, sinabi niya na ang Spoliarium ay hindi lamang isang larawan, kundi ipinapakita nito ang kaluluwa ng bayang Pilipino. Ayon kina Rizal at Lopez Jaena, ang mga gladiator sa pintura ay sumisimbolo sa mga Pilipinong inaapi at binabalewala sa ilalim ng pamumuno ng mga Kastila. Ang Spoliarium ay naging tahimik ngunit makapangyarihang protesta. May matagal ng chismis na ang Spoliarium na nasa National Museum sa Maynila ay hindi daw original. Ayon sa mga data, ang painting ay dinala sa Madrid at nasira noong Spanish Civil War. Pero ito ay nirepair at ibinalik sa Pilipinas noong nineteen fifty-eight. Ayon sa National Museum, ito raw ang totoong obra ni Luna at walang ebidensya na pinalitan ito ng kopya. Ngayon, ang Spoliarium ay nananatiling isang simbolo ng sining, kasaysayan at protesta. Hindi lang ito obra, isa itong salamin ng ating kasaysayan. Pinaghalo ang ganda ng sining at bigat ng katotohanan. Pero sa likod ng kanyang obra, may isa pang kwento. Noong eighteen ninety-two sa Paris, France, sa gitna ng matinding selos, binaril ni JuanLuna ang kanyang asawang si Paz Pardo de Tavera at ang kanyang biyanan na si Juliana Garicho. Natamaan din ang kapatid ni Paz na si Felix. Patay ang kanyang asawa at biyanan, samantalang nakaligtas naman si Felix. Ayon sa kwento, pinaniniwalaan daw ni Luna na may karelasyon ang kanyang asawa. Tinawag ito ng korte bilang crime of passion at siya'y napawalang sala. May mga kwentong may basihan, meron din namang haka-haka. Totoo ang Spoliarium ay likha ni JuanLuna, isang tunay na Pilipinong henyo. Totoo rin ang madilim na bahagi ng kanyang buhay. Ang mga chismis tungkol sa fake na painting, walang concrete evidence, kaya sa dulo, maraming totoo pero may ilang kwento na kwentong barbero malang. Ayan mga kamarites, natapos na ang ating kasaysayang kwento. Sa channel na ito, pag-uusapan natin hindi lang ang mga sikat na bayani, kundi pati ang mga misteryo ng krimen, kababalaghan, pamahiin, at syempre ang mga tinatawag nating kwentong barbero. Kung may gusto kayong ipaimbestigang kwento, comment lang. Huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. Ako si Marites Historian at ito ang Kwentong Barbero, Chismis o Totoo.